Nakapag-uwi ng eighty-five gold medals ang Palayan City sa twenty twenty-four Provincial Athletic Meet na ginanap itong March twenty-one to twenty-four sa Nueva Ecija Sports Complex, Palayan City. Humigit kumulang sa tatlong libong atletang Novo Ecijano ang nagmula sa pampubliko at pribadong paaralan ang lumahok sa Provincial Athletic Meet. Nagtunggali ang mga manlalaro sa iba't ibang sports activities gaya ng arnis, taekwondo, gymnastics, boxing, billiards, basketball, softball, baseball, archery, swimming, chess at marami pang iba. Nanguna ang Palayan City sa kabuuan ng kompetisyon na kung saan nakapag-uwi ang lungsod ng eighty-five gold medals, thirty-two silver medals at forty bronze medals. Pumangalawa ang bayan ng Carranglan na may thirty-nine gold medals, twelve silver medals at twenty-three bronze medals. Pumangatlo ang Cabiao na may thirty-one gold medals, twenty-eight silver medals at eleven bronze medals. Ang Nueva Ecija Mighty Generals ay naging pang-apat sa Central Luzon Regional Athletic Association Meet noong nakaraang taon at sisikapin ng mga atletang Novo Ecijano na mapantayan ito o higitan pa ang team standing ngayong taon. Ang twenty twenty-four Claraa Meet ay gaganapin sa April twenty-seven to May three, twenty twenty-four sa lalawigan ng Tarlac. Sa Cebu City Sports Complex naman gaganapin ang palarong pambansa mula July six to seventeen, twenty twenty-four. Ayon kay Joel Cruz, Division Sports Officer, DepEd Nueva Ecija, nitong nakaraang palarong pambansa, nakapag-uwi ng limang medalya sa archery si Miel Cipriano mula sa Talavera. Samantala, naglaan ng provincial government ng mobile kitchen para sa mga atleta, coaches, teachers, magulang at bisita. Sa loob ng apat na araw, may sopas at egg caldo na libre na pagsaluhan ng mga kalahok. Lubos ang pasalamat ng pamunuan ng DepEd Nueva Ecija at Nueva Ecija Mighty Generals na suporta ni Governor Oyie sa Athletic Meet. Candy Gonzalez nag-uulat para sa D W N E Teleradyong inyong kakampi.